Wemby nadaya daw sila, mali daw ang tawag sa kanya ng referee. At Lebron James ayaw nang pabalikin ni Jeff Teague, masisira daw ang chemistry ngayon ng Lakers. Pero bago yan, kanina nga ay monster performance na naman ang ipinakita ni Luka Doncic laban sa San Antonio Spurs kahit na hindi nga kagandahan ang kanyang shooting percentage sa laro. Kahit pumalya sa ilang tira, nagawa pa rin niyang kontrolin ang laro gamit ang kanyang playmaking at leadership sa crunch time, kaya malaking dahilan siya kung bakit nakuha nila ang panalo. Pero bukod kay Luka, isa pang malaking dahilan ng pagkakapanalo ng kanilang koponan ay si DeAndre Ayton na gumawa ng twenty-two points at ten rebounds sa napaka-efficient na nine of thirteen shooting mula sa field. Ang matchup niya ay walang iba kundi ang leading defensive player of the year candidate na si Victor Wembanyama. Subalit hindi naging maganda ang performance ni Wemby sa game na ito at malaking credit nga ang dapat ibigay sa depensa ni Ayton. Mula una hanggang huli, pinahirapan niya ang rookie phenom at hindi niya ito pinayagan makahanap ng momentum. Maliban pa rito, tulong-tulong ang buong team sa pag-neutralize kay Wemby. Isa dito ang mga pasabit defense ni Marcus Smart na nagdulot ng foul trouble para kay Wembanyama. Dahil doon ay nawala sa rhythm ang Spurs at mas lalo pang bumigat ang sitwasyon nila. Sa post-game interview, halatang inis si Wemby dahil para sa kanya ay mali ang tawag. Hindi daw iyon offensive foul at nag-flop lang si Rui Hachimura. Marami ring Spurs fans ang sumang-ayon at naniniwala na dinaya umano sila kaya natalo ang kanilang koponan. Sa kabila ng kontrobersya, ang mahalaga para sa Lakers ay ang patuloy na pag-angat ni Ayton. Sa ngayon, naglalaro siya beyond expectations at maganda ang chemistry nila nina Luka at Austin Reaves. Pinapakita niya sa lahat kung bakit siya ay naging former number one pick at tila ipinapamukha niya sa Phoenix Suns at Portland Trail Blazers na nagkamali sila nang sukuhan siya. Samantala, dahil nga sa nalalapit ng pagbabalik ni LeBron ngayong Nobyembre, pinag-uusapan nga ang magiging epekto niya sa Lakers. Sa isang kamakailang usapan sa kanyang Club five twenty podcast, ipinahayag ni former N B A All-Star Jeff Teague at ng kanyang crew ang matinding pagdududa sa magiging epekto ng pagbabalik ni LeBron James sa Los Angeles Lakers na may six two na panimulang record sa bagong N B A season. Ayon kay Teague, posible raw na masira ang magandang chemistry ng koponan dahil sa ilang aspeto ng paglalaro ni LeBron sa yugto na ito ng kanyang career. Paliwanag ni Teague, ramdam na ang pagbaba ng depensa ni LeBron lalo na sa mga huling bahagi ng kanyang karera. May mga pagkakataon din daw na kapag hindi hawak ni LeBron ang bola o hindi nagiging sentro ng opensa, nagkakaroon siya ng masamang body language na maaaring makaapekto sa kumpiyansa ng mga batang manlalaro. Aniya, ngayon, yung mga bata ang naglalaro ng matinding depensa, Tapos si Bron, minsan may mga sandali na parang ayaw na niyang magdepensa. Kapag hindi niya nakuha ang bola, bigla siyang mag-attitude. Dagdag pa niya, lumalabas ngayon na sina Austin Reaves at Luka Doncic ang nagiging bagong dynamic duo ng Lakers, kaya panahon na raw para hayaan silang magdala ng team habang si LeBron ay mag-ambag pa rin pero hindi na kailangang maging pangunahing bituin. Hindi ito tungkol sa pagtaboy kay Bron pero oras na para gumawa siya ng mas mabuti para sa franchise, sabi ni Teague. Naniniwala naman si Teague na kaya ni LeBron maging third option sa opensa, nagawa na raw niya ito noong nakaraang season pero duda siyang mananatili ito ng matagal. Si LeBron na forty years old na ay nakatakdang bumalik sa mid-November ayon kay Lakers head coach J J Redick.
Sa kabila ng pagkawala ni LeBron, namamayagpag ang Lakers sa opensa, fifty-two point nine percent field goal shooting, top five ang opensa sa buong liga. Nangunguna sina Doncic na may forty-one point three points, eight point three assists per game at Reaves thirty-one point one points, nine point three assists per game habang patuloy na nagbibigay ng solidong tulong sina DeAndre Ayton, Rui Hachimura at Jake LaRavia. Dahil dito, mas lalo raw nagiging tanong, ano ang nangyayari sa Lakers kapag bumalik si LeBron?